Meron po akong bukol. Sabi po ni Mama, since birth po, meron na po ako nito.
Ito ang bukol sa ulo ni Cresa May na 19 na taon na niyang pinapasan. Gustuhin man niyang ipatanggal ito, wala silang kakayahang makapagbayad para sa kahit anong operasyon.
Ay, yung ano pa lang, parang pakonsulta pa lang po sa neuro, umaabot na po siya ng libo. Hindi po siya kakayanin ni mama ko kasi si mama po is kasambahay lang.
Dahil sa kakapusan sa pampapagamot, tiniis ni Cresa May ang mga epektong naidudulot sa kanya ng kanyang bukol.
Tuwing sobrang lamig at tuwing sobrang init naman po, yung ulo ko po is nakakaramdam po ako ng kirot at sobrang sakit po ng ulo ko. Nung LM po ako, siguro po is grade 3, dun po ako nakaranas ng sobrang bully. Tinatawag na po nila ako ng kung anek-anek, like unicorn.
Nasasaktan din po ako. Kahit ngayon, malaki na siya. Ganon pa rin po, inaasar-asar pa rin po siya na may bukol daw siya.
Ngunit, hindi pinanghinaan ng loob si Cresa May sapagkat likas sa kanya ang pagiging palaban sa buhay.
Natuto po ako lumaban kasi kung magpapabully ko, wala pong mangyayari sa akin. Mas lalo ako magiging mahina. Kukunin ko pa ba sila as kahinaan ko? Di ba po?
Dahil sa masidhing pangarap na matanggal ang kanyang bukol, hindi siya nawalan ng pag-asa. Hanggang sa dumating ang tulong na para sa kanya.
Ang akala lang po namin is check up lang po. Di po namin alam na nandun sila para sa libreng operation.
At ito ang mission ng Hospital On Wheels.
So magpasalamat po tayo sa Panginoon.
Masusing sinuri ni Doc Jim ang bukol ni Cresa May. Hindi na siya nahirapan pang dumaan sa maraming proseso at eksaminasyon. Hindi na rin siya naghintay pa ng matagal at agarang isinalang na sa operasyon.
Panahon na po para matanggal siya. Siyempre, tatanda po ako and baka po mas mahirapan po ako kung mas matagal po siya nandyan.
Tulad ng ibang naroon, bitbit niya ang panibagong pag-asa na makapagpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Bawat proyektong inilulunsad ng Hospital On Wheels ay nagsisimula sa positibong pananaw at gabay mula sa pagdarasal. Ang dedikasyon at serbisyo ng bawat team ni Dr. Jim Sanchez ang siyang bumubuo sa layunin na makatulong at makapagligtas ng mga buhay.
Para po akong nagpapasalon, sa totoo lang. Kasi po, di ba, may mga anesthesia po siya. So, hindi ko po talaga nararamdaman. Kasi chumichika lang po si Doc. So, akala ko po, chikahan lang kami doon. Hindi ko po nararamdaman talaga yung mga ginagawang procedure. Para po talaga ako nagpasalon lang.
Ang mga puwersa ni na Dr. Jim Sanchez at Dr. Edita Gascon kasama ang buong team ang siyang nagtulong-tulong para mapagtagumpayan ang misyong ito.
Oh, ayos na, tagumpay.
Halos wala pang isang oras nang matapos ang operasyon ni Cresa May. Makikita ang napakagandang ngiti mula sa mukha ni Cresa May.
Wala na yung bukol mo, ha?
Gusto ko po magpasalamat unang-una po sa nag-sponsor po muna is si Dr. Carlos Castillo at sa kanya pong pamilya. Gayon din po sa Hospital On Wheels, lalong-lalo na po sa mga doktor na nag-opera po sa akin, kay Dr. Jim at kay Dr. Gaston. Grateful po ako, nagkaroon po ako ng gantong opportunity.
Ito ang birthday gift ni Cresa May sa kanyang sarili. Bago siya sumapit ng 20 taong gulang, ay tuluyan nang naalis ang bukol na ilang taong nagpahirap sa kanya. Kaya, laking tuwa rin ng kanyang ina sa lakas ng loob na ipinamalas ni Cresa May kahit hindi sila magkasama.
Hindi ko po alam na nagpa-opera na pala siya. Pasalamat talaga ako sa kaibigan niya na sinamahan niya yung anak ko magpa-opera. Kaya ngayon masaya na ako dahil wala na siyang bukol, magaling na siya.
Walang imposible sa bawat laban at kahilingang gumaling sa mga sakit na nagpapahirap sa atin. Hanggat may mga taong nangangailangan ng tulong, tuloy-tuloy ang Hospital On Wheels sa pagbibigay ng libreng serbisyo at operasyon sa mga nangangailangan. Hanggang sa muling paglalakbay!